Hello po. Magandang magandang hapon sa inyong lahat, kaibigan. Ano po? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nasa programa po kayong ang pagbubunyag ng tunay na katotohanan. Ang programa pong ito, nagsasaad po ng katotohanan ayon sa Biblia. Hindi po tayo namumulot ng kwento sa comics, sa magazine o kung ano-ano man. Lahat po ng inyong mapapanood dito, lahat po ito biblical. Po, kasi meron po kaming Bible study dito po sa Paradise Site. Ito po ay located sa Balut, Tondo, Manila, sa Barangay 128, Zone 10. Ano po, o tignan nyo po, i-ano po natin yung camera para makita nyo po ang lahat ng narito. Yan, yan, yung mga bata, ano po, yan. Dahan-dahan lang. Yan. Sila po yung kasali sa Home Bible Study na pinangungunahan po ng mag-asawang Tatay Agosto. Siya po ito. At saka si Nanay Clarita ng Garan, ay Garan family. Ano po? Ayan, biyaya ng Panginoon Diyos. Maganda po ang panahon ngayon at walang ulan. Ano? Kaya narito po kami sa garden. Kaya dito po kami magdadaos ang aming Garden Bible Study. Araw po ng Sabado tuwing hapon, alas 4 ng umaga, ng hapon. O ngayon, awit muna tayo. O lakasan niyo po yung boses, ano? Kasi po para sa Diyos ang ating gagawin. Kay Butibuti mo, Panginoon. Okay? 1, 2, 3.
Kay buti
Buti mo, Panginoon,
sa lahat ng
oras,
sa bawat araw, kay laging tapat magmahal, iyong kaway pawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y hindi nagbabago. Mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Iyong kaway pawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Mabuting Diyos na sa aming nagmamahal.
Purihin ka, Panginoon. Minsan pa, samahan mo po kami ng iyong Santong Espiritu. Buksan mo po ang aming mga unawa upang pakinabangan namin ang iyong salita. Sapagkat ang iyong salita, ang sabi ng aming Panginoong Yesus, espiritual na pagkain pangkaluluwa. Maraming salamat po sa iyo, Ama, sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Magsabing lahat, praise the Lord!
Amen.
Yan.